Kamusta mga kabanda? Long time no see po. Pasensya na kung wala akong masyadong upload lately kasi po naging busy ang inyong kabanda sa aming year-end party kasi po yung mga kasama ko sa trabaho bumuo ng banda at kinuha po nila akong gitarista.
Hindi, wow.
Kaya yun, uh, naging busy kami sa uh, paghahanda, pagpa-practice. So, uh, i-share ko po sa inyo yung mga uh, videos ng aming rehearsal. So, sana po ma-enjoy nyo. Disclaimer lang po sa mga uh, pros dyan na uh, magagaling tumugtog, no, magagaling na musikero, na hindi po kami magagaling.
Pwede nga.
So, ini-enjoy lang po namin yung jamming. So, sana po enjoy nyo na lang din po so, ang aming tugtugan. So, sa mga hindi nakakilala sa akin, ako, ako po pala si Hunter, ang inyong session buddy. So, sa, sana po magustuhan nyo po yung videos namin, okay? Maraming salamat po.
Two, three, and...
Kanina pa kita pinagmamasdan, mukha mo'y di maipinta, malungkot ka na naman. Kanina pa ako ko'y baliwala. Sandali lang, o teka lang, pag may kalimutan ka, di ba't pwede mo kong iyakan? Sige lang, sandalan ka na, at huwag mo pipigilan. Iyak mo na lahat sa langit, iyak mo na lahat sa akin. Sige lang, sandalan ka na, at Huwag mo pipigilan. Iyak mo na ang lahat sa langit, iyak mo na ang lahat sa akin. Dito lang ako maghihintay, lagi mo tatandaan, di ka naman nag-iisa. Nandito lang ako nakikinig sa'yo, sa buong magdamag sa akin ikaw baliwala. Sige na, sanda ka na, at huwag mo pipigilan. Iyak mo na ang lahat sa langit, iyak mo na ang lahat sa akin. Sige na, sanda ka na, at huwag mo pipigilan. Iyak mo na ang lahat sa langit, iyak mo na ang lahat sa akin. Sige na, sige na, sanda ka na, at huwag mo pipigilan. Iyak mo na ang lahat sa langit, iyak mo na ang lahat sa akin. Sige na, sanda ka na, at huwag mo pipigilan. Iyak mo na ang lahat sa langit, iyak mo na ang lahat sa akin. Sige na, sige na.
Kung umabot ka sa part na ito ng video, maraming maraming salamat po at tinapos niyo po yung uh, video ko. So, uh, baka pwede mo po humingi ng subscribe dyan uh, kung nanonood ka sa YouTube o pa-follow naman kung, nan kung nanonood ka sa Facebook. Okay? Maraming salamat po ulit. See you on the next video.